O, mga senior citizens, followers, ito po, nag-instalasyon, nag-ano po ako ng ano, nag-instalasyon na ako ng ano, nasa CR po, yung mga tubo. Hindi po talaga ako tubero, pero nakakalikot po, natututunan na ito po. Ngayon, paano mapagtutugma-tugma ito. Papaliko kasi, ginawa ko, kumuha ko ng dalawang klaseng ano, dalawang klaseng elbow, isang alangan, tsaka isang naka 45. Para po makaliko lang dito. Ayan, ganyan po, ayan. Ayan. Kasi kung pareho po parang ng size ng parehas ng ano, ng forma, hindi po pwede. Ayan, kumuha po isang gartuin na, oh. Tsaka sa nito. Ito, hindi po magkahusto rito. Ang ginawa ko, ito, pumutol ako nito isa nito, kapraso nito, dito. Pinasok ko po rito. Ayan, ngayon, ito na lang, papasok ko ito rito para gumanyan, lumiko. Inisip ko na para kung paano ko papasok ito ng ayos. Pag po naipasok ko ito, ayos na po ito eh. Pero ito na lang, may papasok na ito eh. Tatanggal ko lang ito eh. Purong ko lang konti ito at saka ito. Papasok ko lang nito. Ito. Ayan o. Kailangan ko ito para dito. Ayan. Papasok dito. Ayan. Ang trabaho po, kahit hindi po alam mo, pagka gusto pong gawin. Sabi nga po, pagka gusto magtrabaho, may paraan. Pagka ayaw magtrabaho, may dahilan po. Ito po yun. Ito, tugma-tugma ako. Awa naman po ng Diyos, ay naayos ko naman. Oh. Salamat po. Kakape muna ako. Ito kayo mag-almusal. Gutom na po.